Sa panahon ng eleksyon, tila ba ang kulay ang naging sukatan ng pagkatao? Mga salitang dati masaya nating pinagtatawanan, ngayo'y dahilan na ng katahimikan, ng pagkakahiwalay. Sapat bang itaya ang pagkakaibigan dahil sa magkaibang ipinaglalaban?
Eleksyon lang yan, move on na kayo.
Eleksyon lang yan, move on ka na, sabi nila. Pero ang hindi nila alam, ang bawat boto ay may kaakibat na paniniwala, prinsipyo at pangarap para sa bayan. Pero bago ang lahat, bakit nga ba tayo humantong sa ganito?
Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Muling ipinaalala ng Commission of Elections sa publiko na labag sa batas ang vote buying o pamimili ng boto. Reaksyon ito ni Comelec Spokesperson James Jimenez.
Magandang hapon po. May pinabibigay sa atin si mahal na Mayor.
Mayor mo, may pinapabigay. Eleksyon lang daw. Move on ka na daw. Pero paano kung para sa iba, ang eleksyon ang huling baraha? Para sa matandang nagbibilang ng barya, para sa bigas. Para sa batang natutulog sa semento habang ang mga kandidato ay natutulog sa komportableng kama. Sabi nila, politika lang 'to. Pero kailan pa naging maliit ang bagay na bumubuo sa kinabukasan natin? Nagsimula lang kami sa simpleng argumento. Isa akong naniniwala sa pagbabago. Pero siya, sa kung sino ang palagi nang nariyan.
Pero hindi ko agad nakita na sa bawat salitang binibitawan ko, unti-unting nabibitak ang pagkakaibigan namin. Hindi dahil sa kandidato lang, kundi dahil sa prinsipyo. Sa panahong dapat nagkakaisa tayo, tayo pa ang nagsisiraan. Sa dami ng maling nangyayari, may mga pumipili pa ring magbulag-bulagan at may mga pilit pa ring lumalaban kahit mag-isa. At sa gitna ng ingay, may mga naiiwang tanong. Ano ba talaga ang halaga ng boto mo? Kaya mo bang ipagpalit ang katahimikan sa katotohanan? At kailan naging tama ang pagtalikod sa laban para lang manatili sa komportableng kasinungalingan? Ako si Japhet, at ito ang kwento ng paninindigan, pagkakaibigan, at pagkatalo na sana'y hindi maging permanenteng pagkakawatak-watak.
Makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na nananaginip, hindi na makagising. Pasindi na ng ilaw, minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Nakalaya, pisanin talo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim.